Hi guys! Welcome to my vlog! Ako nga po pala si Yeza, isang registered nurse sa Pilipinas at isang registered nurse dito sa Saudi Arabia. Sa ngayon, andito po ako sa Saudi at ang purpose po ng vlog na ito ay para ma-share ko po sa inyong lahat ang aking nalalaman bilang isang nurse sa mga usaping pangkalusugan, pangmag-asawa at pagbubuntis. At kung bago kayo sa channel na ito, pwede nyo pong isubscribe ang ating channel at pwede nyo din pong i-like ang ating page sa Facebook para masundan nyo po ako sa mga topic na pag-uusapan natin. Ang pag-uusapan natin ngayong araw na ito ay isang topic na requested po ng ating mga followers at subscribers. At aside po sa requested nila ito, ako din po mismo personally is gustong-gusto ko po talagang i-search ang topic na ito kasi gusto ko siyang i-apply mga next year pag ready na uli kaming masundan ang aming baby boy. At ito ay, paano nga ba makabubuo ng isang baby girl? Gustong-gusto ko po siya personally kasi wala po akong kapatid na babae. Ang dalawa po yung kapatid kong lalaki at ako lang po yung nag-iisang babae. And yung anak ko po ngayon is a baby boy. So, pagka 5 years old na po siya. Kaya gustong-gusto ko po na hopefully next year, pag ready na po kami uli. Kasi sa ngayon medyo mahirap po kasi andito kami ngayon sa Saudi Arabia, kami ng asawa ko at yung baby ko. So medyo mahirap pag ngayon po namin siya susundan. So balak po namin next year. At kung kayo po ay gaya ko na sabik malaman kung paano nga ba makabuo ng isang baby girl, samahan niyo po ako ngayong araw na ito at sabay-sabay po nating alamin ang mga tips na posibleng makatulong sa atin na makabuo po ng isang baby girl. Nurse Yeza, ako po ba or si Mister ang magdidetermine ng kasarian ng aming baby? Una sa lahat, mahalaga ang malaman natin ang mga batayan sa pagpili ng kasarian ng ating baby. Ang sperm ng lalaki ay nagdadala ng dalawang uri ng chromosomes, ang X at ang Y. Sa makatuwid, ang mga lalaki o si Mister po ang nagdidetermine ng kasarian ng ating baby. Ang mga sperm po ni Mister ay mayroong 50% ng X, which is baby girl, at 50% din po ng Y, which is baby boy. So, depende na po yun sa paglangoy nila kung sino po ang unang makakapag-meet sa egg cell nating mga babae. Kung si baby boy ang nauna, magkakaroon tayo ng X and Y na chromosome. Pag si baby girl naman ang nauna, magkakaroon tayo ng XX chromosome. So, Nurse Yeza, kung paunahan lang naman po pala yung mga sperm, ang X and Y na mga chromosome, paano po ba, may magagawa po ba kami para mas lumaki po yung chance na manalo po yung XX at magkaroon po kami ng isang baby girl? Yes, meron po mga method o paraan na posibleng mananalo ang XX at magkaroon tayo ng baby girl. So samahan niyo po ako ngayon, tuklasin natin ang mga method o mga paraan na pwede nating gawin. Una ay ang tinatawag na Shettles method. Una sa lahat, ano nga ba ang kaibahan ng X and Y na mga chromosomes? Ang XX, ang chromosome ng babae. Mabagal lumangoy pero matagal mabuhay. Ang XY, ang chromosome ng lalaki. Mabilis silang lumangoy pero madaling mamatay. Dito sa Shettles method, sinasabi dito na kung gusto ninyo magkaroon ng isang baby girl, kailangan ay alam ninyo kung kailan ang inyong ovulation. Ano po ang ovulation, Nurse Yeza? Ito po, ang ovulation ay ang time na kung saan mag-ovulate po kayo at maglalabas po ang isang babae ng kanyang egg cell. So, dapat, sabi ni Shettles, 2 to 4 days daw po mag-contact kayo bago ang inyong ovulation. Mas malaki ang posibilidad ng pagbuo ng babae dahil alam natin na ang Y sperms ay mas madaling mamatay. At syempre, madami ang X sperm, so mas malaki ang chance na sila ay magsusurvive. At para maintindihan po ninyo, magbibigay po tayo ng halimbawa. Halimbawa, ikaw ay merong 30 days cycle. Ang regla mo ay nag-start ng June 1, so ang ovulation period mo ay nasa 15. So from 12, 13, 14, 15, pag mag-contact kayo ni mister sa mga araw na yan, eh mas malaki ang chance na hindi naaabot ang Y sperm or baby boy sa ovulation mo. Kasi 'di ba, madali lang sila mamatay. So malaki ang chance na babae ang magiging anak mo kasi ang babaeng sperm o X chromosome ay matagal mamatay. So aabot pa siya sa ovulation mo na 15. At ayon din po kay Shettles, kapag kayo ay masyadong fertile o yung may lumabas sa inyo mga egg white o yung parang sipon, iwasan daw po ninyong mag-contact sa time na yan. Kasi po, siguradong mananalo daw po ang mga boy sperm. So, kasi ang mga boy sperm, 'di ba, alam natin na mabibilis sila, ngunit madali silang mamatay. Pero kapag meron tayo, kung fertile tayo masyado, mas natutulungan po yung mga boy sperm o mga X and Y na sperm na makaabot at ma-meet nila agad ang inyong egg cell. At yun, magkakaroon kayo ng baby boy. At pangalawang tip para sa magkaroon kayo ng baby girl ay kapag nag-contact daw po kayo ni mister, ay dapat mababaw lang daw po ang penetration. At dahil gusto natin ng baby girl, gawing mababaw ang penetration. Ang missionary position o ang babae ang nasa ilalim at nakahiga at ang lalaki naman ang nasa itaas. Mas matagal ang dadaluyan ng sperm at kaya malaki ang chance na hindi magsusurvive ang mga boy sperm. Pangatlong tip, kung gusto nyo ng baby girl, sa mga mommies, sa mga babae po, iwasan daw po ninyo ang magkaroon ng orgasm kapag gusto ninyo ng baby girl. Ibig sabihin, tayong mga babae ay hindi pwedeng magkaroon ng orgasm sa time na yan. Dahil kapag nagka-orgasm ang mga babae, nagpo-produce tayo ng alkaline at ang alkaline na yan ay gustong-gusto ng mga baby boy na sperm. So mas malaki ang chance na sila ang mananalo at magsusurvive. Pang-apat na tip para magkaroon ng baby girl is do more contact. Makipagtalik ng mas madalas para mabawasan ang sperm count ni mister. Mapapataas nito ang posibilidad na babaeng similya ang mauunang makarating at makatagpo sa egg cell. Panglimang tip, kumain kayo ng mga acidic na food before po ang inyong ovulation. Kumain ng acidic food kasi ang boy sperm ay mas gusto nila ang alkaline environment. So kung kakain ka ng acidic food, mamamatay ang mga boy sperm. Halimbawa po ng mga acidic foods, ang chocolate, soft drinks, vinegar, coffee, cheese. Yan po, pwede po ninyong kainin yan bago po yung inyong ovulation. Mahalagang paalala po, ang mga pagkain pong yan ay unhealthy foods. So, ibig sabihin, hindi po magandang yan po yung kinakain ninyo sa buong buwan para lang po makabuo kayo ng baby girl. Ang ibig sabihin lang po dito is before lang po ng inyong ovulation. So, baka po mga 2 to 4 days bago ang inyong ovulation, kumain po kayo niyan para mas malaki po yung chance na maging acidic po yung environment sa loob, which is pro po siya sa mga babaeng sperm. So, mas makakapag-survive po yung ating mga baby girl sperm. Kasi 'di ba, sabi ko kanina na ang mga baby boy sperm, mas gusto nila yung alkaline environment. So, hindi sila makakapag-survive masyado sa acidic na environment. So, kapag kumain kayo ng mga acidic before ovulation, is malaki ang chance talaga ni baby girl na mananalo. Pang-anim na tip is magkaroon ka ng low salt diet. Ayon daw po sa pag-aaral, ang diet na mataas sa sodium and potassium ay mas advantage po para sa mga baby boy na sperm. Pangpitong tip, bago po mag-contact, sabihin niyo si mister na maligo po siya ng maligamgam na tubig. Kasi ang mga boy sperm, sensitive po sila sa heat. So kapag naligo si mister ng maligamgam na tubig bago ang contact, malaki ang chance na yung maiproproduce niyang sperm ay mas madami po yung baby girl sperm doon na healthy. At pangwalong tip, kumain ng mga green na vegetables and fruits. Ang pagkain ng gulay at prutas ay mas makakapagpalaki ng chance na magkaroon ng baby girl. Halimbawa ay ang spinach, nuts at ang broccoli. Nakakatulong din ang pagkain ng mga pagkain mataas sa calcium and magnesium. At pangsyam na tip ay ang less foreplay or no foreplay at all. Ang pagkakaroon ng foreplay ay pinaniniwalaang nagre-release daw po ng mga happy hormones na ginagawa ang environment ng katawan ng babae na baby boy friendly. Paalala lang po guys, para po sa mga tips na yon, ang iba po doon ay experience ng mga mommies na naging effective po sa kanila ang ways na yon, at ang iba naman po doon ay galing po talaga sa research at pag-aaral. Kaya nasa inyo din po yan kung gusto nyo po siyang itry, kung magiging effective po din para sa inyo. Kasi ako gusto ko siyang itry, pero next year na. Para sa akin po guys, personally, ina-advise ko po ito na pwede ninyo siyang gawin kapag meron na po kayong naunang anak or kung meron na po kayong baby boy at gusto niyo po ng baby girl. Para sa akin, huwag po ninyo itong itry masyado dun sa mga nahihirapan pong makabuo. Kasi like meron pong tip doon na mag-contact daw po lagi, do more contact. So halos everyday daw dapat mag-contact, ganon. So sa mga nahihirapan pong makabuo, pag everyday din po kayong nag-contact, eh mas lalo pong hindi kayo makakabuo, 'di ba? Do every other day contact para po sa hirap na makabuo. So mas maganda lang po ito kung may nauna na po kayong anak at hindi po kayo nahihirapang mabuntis. Ngunit mga sisi, kung ano man po ang kasarian ang ibigay po sa atin ng Panginoon, kung meron tayong baby boy or baby girl, still magpasalamat pa rin po tayo kasi napakalaking blessing po para sa isang babae ang magkaroon ng chance na maging isang ina. So ayun na nga guys, sana po ay may natutunan kayo sa ating topic ngayong araw na ito. At kung may gusto kayong topic na gusto ninyong pag-usapan natin, i-comment nyo lang po sa baba at nang magawan po natin ng vlog.
At sa mga bago po sa ating channel, pwede nyo pong isubscribe ang ating channel at click nyo na din po ang notification bell para ma-notify po kayo every time may bago tayong video. At may page din po tayo sa Facebook na pwede din po ninyong i-follow at pwede din po kayo mag-message doon kung may mga katanungan po kayo. And thank you guys for watching and have a nice day!